Hinay pa. Kuha kami ano guys, kuha kami ng pangkilaw. Kaya mga upod ko.
Itong bago kunin mga tirik.
Ha?
Tirik sa bago kunin natin.
Oh. Sino?
Bago yung ano, bago yung malapot yung tirik.
<laughs> Ah, kami three guys, ano? Ang tawag sa mga ano, pulo ni pulo. Ini pulo pulo oh. Yeah, pulo.
Ang bahay namin, ang bahay namin nandun. Sa Banlayo. Sa tao taga Kayhagan dira. Kayhagan. Na, ito na kami guys.
Direct lang aton pang unahon nga pangwag.
Hoy, tanli, tanli, tanli.
Ha?
Direct lang anay kay kung unahon na to ang bagike, direct ta masubay kung direct direct ta manambok.
<laughs> Gani.
Unahon ta direct.
<laughs> Impas ini.
<laughs> Di ko kayo naka-uniform daan kay.
May pera man namin.
<laughs>
Di, ako sila karon malutaw ko sini, di ikaw magdag.
Ha? Ay, tusik-tusik lang ko na. <laughs>
Ay, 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 dala niya, dala niya. Ay guys, dala nga kuha kami.
Ano na, may kay kuha sa ining
Dara lang na.
Kuha kami ng tree guys, ano, pang kilaw para sa ano, para sa saging.
ini kay siyempre aton
Si Urchin ba? Si Urchin.
Dalo tanang kan bro ang tray.
So guys, ito na guys, diving na tayo.
Ito na.
Tray. Kay mo tusok ta.
Oh.
Ma-dive na ta guys kay mangwatas ang trek.
Oh, nga trick.
Dali, Mick, pag hindi mo na kaya, solo mo, Mick. Ako naman, Mick.
Oo.
Oh, nakapundo ng barko?
<laughs>
May na.
Hindi mo na.
Na pundo pero last trap. Pero na takot.
Hindi wala ga ungot tao. Ah, ungot, ungot, ungot.
Ungot na. Ah, ungot na.
Ungot na.
Na ano nga ang kailangan ni mo ungot man.
Eh.
Guys, sarang ini pulo guys, ang ang tagiyana ito, amo ning tagiyana oh.
Pulo Clara.
Hmm.
Amo nang tagiya. Ara ara pulo, ara pulo, pulo.
Ano tiga guys oh. Naka-gloves.
Oh, mo nang tagiya no.
Si ano ni, eh, bro boy.
Oh. Tanli.
Di si Boy, si Banjo one.
Eh, banjo.
Ah, Banjo pa ni Banjo. Ay, di puga.
Banjo one.
Banjo man.
Lipat ng Japon man.
Nalimtan mo pangalan.
<laughs> Banjo man.
Si Katem Banjo ni, Banjo.
Oh, banjo.
Banjo.
Ya, ya.
Japon nga masupay nga.
Taga ano, taga Kayagan.
Tara guys, uh, ma-dive na ta.
Oo ah.
Para makakuha ta.
Eh, banjo.
Asa naman to kato ang
Ano nga mga tao sa Kayagan guys, oh.
Tara guys, let's go!
Oh, wala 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 na ano ya. Hmm? Oh.
Agay to so.
Agay ito so. <laughs> Dal dalom dalom?
Buhay pa niya. Buhay pa niya pa.
Dalom?
Dalam guys.
Ah, dalom gid.
Panyapak guys, ako nang gipadala sa
Wala pa panyapak. Dako dagat tabi oh. Dako dagat.
Ang may panyapak ang madala sa tre. Eh.
<laughs> Ala, grabe. Grabe banjo ba?
Nag-video lang tagay kay ano. Agoy! Ano man na?
So, dala yung starfish na.
Amo na yung uh, ginatawag na ano guys, ang tawag sa inyo na eh. Oh.
Kurus-kurus.
Sa mga ni Kursuros. Wala kabalo kung Manila kung anong pangalan na ni.
Starfish.
Starfish to kapag English. Oh, ano, ano.
Ang saya.
<laughs> Ano guys, oh. Manguha lang kayo para ano, para ay, gago, ginhulog po na ako.
Kuha na to, trek.
Eh, sumutri guys, video natin sila kay pang ano, pang ano lang, pang
Dugsa po to. Sunod na video to, talaga eh.
Yo, nabasa ang cellphone niya. Banjo! Ayo.
One zero.
Ano? Nan. Kuha na tiri guys, tirik.
Ito na hinanap nyo. Nakita ko na. One dollar.
<laughs> One dollar. Agay, gago kayo. Ginampak pa sa akon.
Guys, pare, kita ko na.
Amo na amo na nga social sa ano guys, arang arang mga mga ano guys, mga mga manggaranon.
Si cucumber.
Amo to ginabo niya ang, ang, ang ginatawag na balat. Wala ko kabalo kung anong pangalan sa Manila na.
Tagalog balatan.
Ha?
Tagalog balatan.
Balatan Tagalog na? Oh, balatan daw Tagalog.
Unod ito.
Dago dago dago.
Dagko unod. Dagko unod. Video ini.
Nagko, Mike.
Deka.
Puro unod guys, oh.
Eh mo gibuak.
Bro.
Tidak ko.
Dagko unod.
Ah, dago dago.
Ato dito ta manambok.
<laughs> Kita gago ginaboy. Ah guys, oh. Guys, tambok ko, grabe oh, nami kayo. Amo na yung ginatawag nga tirik sa mua. Sa Manila, sa Wake, eh? Wake, meg.
Cebu ba to sa wakil God?
Ano nag?
Si Urchin man nila tawag God.
Ah, grabe Inglesa po kayo. Hmm, nami kayo. Nami. Yung mga idol na to no, nag nag gapangita pa para sa ano ba, saging. Sa Manila pa banana Q.
Hmm. Banana kiyo.
Ano mo rin? Banana. Kagoy-agoy sa ba? Daw.
Daw lima ka pa yung salong ba?
Daw, daw mga pulo ka dupay mo ang ginasalong ba?
Suya na po sa likon. Masuya na po sa liking kay Riled.
Ito na nga guys.
Kaya po nagkilaw kami.
Kapit na daday kay.
Ha?
Damo tunod eh.
Oh? Yung isang tatato ng idol na to no, isang idol na to no. Oh. Ah, to guys, nakainom pa na guys. Propose ko pong ino mag ano, salom.
Gagmay nga tirik pero dagko na bila.
Kapit na daday guys, kaya napuno ko sa ano guys.
Ano guys?
Ano man mo nga ng
Oh.
Sumalat.
Napuno sa balat.
Aray.
Oh, sa balat oh. Wala ka balo ko anong pangalan sa balat sa Manila, ari oh.
cucumber?
Ha?
Nagsaka naman ka, bro.
Si cucumber.
Ha?
Oh.
Nagsaka naman ka?
Kuha ko danay ang ano?
Tagok.
Tagok.
Tagok sa balat o dagta.
Unsa man mo? Giputos ko ka?
Giputos ko.
Dawatan na niyo.
Ha?
Isa pa kabilang mukha, boy. Para.
<laughs>
Gaso. Ay, awan ako gani di kuwasa nga no. Dunga, dungagan mo ba? Grabe.
Yeah.
Dagta ano, budlay ano tagok paon.
Dali ra ba na nakatabok ta no?
Ha?
Dali ra nakatabok ta.
Grabe, dasig mo galay na ang balinay.
Pinay mga pambot ba?
Atre.
Pila lang ka minuto to, dlagan to.
Pinay kay way ginabirek. Ito gina kay gibirek to.
Grabe, das pigot ba? Dasig na kayo kaabot puloy.
Gabura lang ya.
Dali ra oy. Ang balay guys, ito sa layo kayong balay na mo no. Layo pa kayo ay. Ito layo kayo.
Guys, kuha sa likod guys.
Aro, likod oh.
Liyo, liyo pa guys. Hindi ko abot eh.
Digin tabunan naman ka sa ano.
Di putos mo ka sa
Giputos naman ka sa tagok, sa bilatan. Ay, bilatan.
bilatan.
Ha?
Balatan.
Ah, balatan.
Balatan.
Bilatan mo noon. Dulay na. <laughs>
Giputos ko sa tagok guys.
Pero
Aradang balde ha.
lo, grabe murag.
Sabi niyo, di makadupag ka
<laughs>
Let's go!
Yan isa kayo. Kami ginluto may ginano guys, saging.
Hapo mo kayo.
Saging.
Wah. Malalim kasi.
Ikaw Meg, di ka sa Meg.
Buhay ko, para.
Nangilangoy lang god.
Okay.
Hmm, nangilangoy. Oh. Wala mi tab.
Kitaan mo ko ng dagat kay buhay man ta ano, sunglass.
Oh, sunglasses daw, kaya sunglasses. Para sa dagat. Grabe yung ha?
Ito na tirik mo sa may santulan, no?
Bayad ta, borbe. Bayad ta. Hindi ko kasaw sina. Hindi ko kontrol. Malubong na sa naong.
Ano ginagamit mo ka panalo mau?
Kay Buboy, gikuha ang ang kung masabi.
Ha?
Ang ako mas gikuha ni Buboy sa ron.
Buguy ni manggod ni ano, manggod ni Tanli oh. Tanli ang sikat na vlogger guys. Ano? Ano, ano? Bungbuang kayo. Shout out taga mga barkada ko na taga Manila. Puli-puli din kung may time.
Buhay na, kadumdum puli ko taga Manila.
Hindi gan.
Shout out ko kay ano, kay Kabagsik T V.
Wait, para na may.
Wala.
Way na.
Buhay, Meg, masalong ko tani.
Si Boss Rigor. Tatay Digong. Mga ano guys oh, mga bata ba, mga ano to, mga barkada boys oh. Huh?
Hmm. Hmm. Grabe.
Grabe nga salong, way pa na kuha.
<laughs>
Si Boy, way pa ko si Boy. Hindi ka magligo, Meg?
Ha?
Hindi ka magligo?
Wala man tang tipara. Okay sana kami tipara ta kami magsansa magsansalong pud ta.
Tubod gid, Mike.
Di ako naman, be.
Lo.
Tubod. Ikaw.
Lo. Lo. <laughs>
Duway magkakuha direct.
Di, hindi ako makita kay Spring ganito para tubod.
Kasi na antipara now?
Ha?
Kasi na antipara?
Ako medyo boy pero abanto na.
Banda.
Ikuha ni Buboy sa para ko mo. Ang mas ko.
Hmm. Grabe nga.
Baka pa niya pre. Ako na mo bro. Ako na paningamot bro. Ha?
<laughs>
Ako na paningamot. Ah.
Ayun.
Mata.
<laughs>
Ito ay klaro ito para niya.
Amo ni guys, ano guys, sarang Amerikano, oh. Bis bisikan init kayo, bira.
Foreigner na eh.
Ako ba?
Eh, magpainit ba?
Oh.
Nakatirig mo tao ka.
<laughs>
Ako pa pan. Sabay ka na sa akon.
Oh. Wala na sa init ya. Oh, grabe init na no.
Ano, dasig.
Hmm, ikaw na tiri guys.
Ginadukdok na sa sapulin para mabuka.
<laughs>
Eh, sabay ka na sa akon.
Oh, sabay daw.
Bro, sabay.
Boy, boy, pinapak, tapos tubod pa yung mga
Sakon. Eh, sabay ka na sa akon.
<laughs>
Saya.
Ah, siya.
Guys, guys.
Sabay ka na sa akon guys, siyempre bilang yung taga guys ako mamingwat.
No.
Para na sila ko
Nag-isa ko mo panyapak.
Ayaw, ayaw, kaya pa niya ba ako?
Nag-isa mo. Kapoy na mo lang na.
<laughs>
Wah, mangyari sa kalisayan di. Lumulog yung kita na niya. Okay guys. Atin.
Paningaon ta guys, paningaon ta.
Nga to daw?
Taway kang taway kang isa oh.
Doon sa ano.
Gakuha lang ano.
Masili po na sigo mo.
Amo ning budlay, siya pero gakaon. Oh.
Oh my God.
Kahapon isa guys.
Lubog-lubog yung color.
<laughs> Lo.
Ano kayo yung butsoy niya?
<laughs> Ah, tapos nabugto ba?
Duay pa na ako.
Ah, tubig.
Ato gid, impas gid.
Mas good. Ah, ikaw na lang gud sa mga ano.
<laughs>
Dugay kasi boy mga direct.
Dala ko bro.
Ha?
Ito yung bago kuha naman guys, sige to.
Dutaw lang.
Amo pa lang eh.
Ayan.
Okay, ma.
Lo, lima kabilog naman eh.
<laughs>
Ay, makatumba na pala ka saging oy. Ari guys oh, kuha naman guys oh.
Okay, may ari pa ko ano.
Ng tirik.
Kinason.
Ari kinason.
Ginadala na ko ng lukob-lukob.
Ayan.
Eh, mabuo na yung motel matapakan mo.
Eh yung mga idol ngay, ang isang idol namon, nabug nabug naputol ang ano, ang antipara.
Napu naputol.
Lo, gidala pa man ni mo Migo. Hindi na ni Meg.
Putol lang para.
Meg, bilhin na niyo.
Ala, naunsa naman gidala pa magina.
<laughs>
Ano ko na nga?
Okay na oy. At least hindi masiro.
Pati anak sa ano, trick, dala.
Gagmay mo kayo mo.
<laughs>
Parang may unod na bigyan.
Meron, meron na, meron na. Guys, basta may kwarta mo da guys. Basta GCash lang guys. Naputol lang mo ng antipara guys.
Wala kami pabakal.
<laughs> Wala yung pambakal.
Na ano mo ni, na ano mo ni nga.
Oh, antipara na, naputol.
Wala, guys.
Wala na. Masi pasa ko lang sa inyong number guys ah. <laughs>
Oh, bastante na salon, guys.
Pasa ko sa inyong number guys ah, sa GCash.
<laughs> Tanggal pa ng ano.
Oh. <laughs>
<laughs>
Sama na nga.
Gago, pinasalong, buhay sa na. Buhay ka pa niya, Pak Meg?
Arga na, ginangan ko siya. Grabe ang puwa, eh.
Hapo kayo? So, guys, uh, ano, lipat kami sa ibang ano guys, kay grabe.
Aga ng lukot.
Wala man diri tirik. Ato sa sa tunga ato to.
Lipat kami sa ibang spot, guys.
Oo, lipat kami sa ano. Dito kami sa unahan, no, sa unahan.
Ah, balik kami sa lanya spot kay Wede unod.
Wala unod. Disiga da, mabilin gi karon.
Ay, lukot!
Unsa man ni mo ang klaway man ni nag-ungot eh.
Walo ko! Makasalong kayo, makuha ko kayo ng kilawon. Parang daw lumot, ay daw ano pala siya, daw buko.
Ha? Hindi ba ang gulaman?
Guys, biyaan naman yung isa guys, amo upod nga isa guys, sa biyaan namon.
Mapukot?
Biyaan no, biyaan namon na biyaan.
Di damo man adre.
Amot, may na diya.
Ang bukot, ang bukot, bukot wala.
Ay damo dala, gas, damo sa kuha gas.
Ha?
Damo sa kuha.
Daso ka?
Mm.
Dantaran siya sa eh. Dantaran.
<laughs> Biyaan na. <laughs>
Guys, biyan, biyan ta na kay ano.
Biyaan na. Biyaan. <laughs> Biyaan na. Amo na nga baskog ng mga Bisaya, guys. Yo. Oh. Danom niya, danom oh, danom niya, danom.
Hoy! Damo, damo. Ha? Oo, oh, Basa, Bisaya lang malakas guys, oh. Ano na yan? Oh.
Grabe, apat.
<laughs> Dito kami guys, dito. Dito kami. Ari kami di guys sa tunga. Sa, sa Tagalog pa, sa git, nasa gitna kami.
Sa English.
Ha?
Sa English.
I don't know. <laughs>
Adya pa kuno, Mike. Ang sa kabila, Mike.
Eh, isang idol na to, no? Isang idol.
Amo sana ko, bro. Oh.
Isang idol na to, isang idol na to.
Grabe ka ba man.
Ay, ay, bato oh, damo sila, oh.
Yo.
Nagkaga pisar sa daw.
Ano pisar mo?
Ayan na, umpisa na po sila guys. Dut dutay pa kuha na to nga tirik.
Ano pisar mo? Kay pa. Ano Mister Peso? Uwi na kay.
Nakay mga anay ga ga sa dalam.
Ha?
<laughs>
Daw di talaga sa Amazon.
Hindi man tirik nino. No, ari kami sa ano guys, ha?
Dito sa Lusay.
Oo, oo, oo. Tawa.
Mano ka to sa Lusay ng buwang mo.
Hmm.
Di mano ka to sa Lusay?
Eh, why?
Sabi guys, oh, dalam niya, oh. Oh. Butwas. Idol, basta atong damo ito ko sa tuwa. Basta damo diri mig. Damo diri mig.
Wala pa sa luma, daw gabiga-biga lang makadaway, makakuha.
<laughs> Ay, bibi, basta gabi-gabi ka lamig. Ha? Ara man sa mga batuan gud.
Why, Meg?
Bata pre.
Ha?
Jabot pre.
Why? Why?
Ano?
Wala gimi gimi.
Itong saging kagina pa.
Oh, luto ng saging.
Ubus na ito ko pagpuli na ito karon, may ano.
<laughs>
Kenapa no?
Buko.
Bugaw? Ano na iya?
Oo. Nagkita na sa alam ka balik ka masalo.
Hmm? Daw maabot pa niya ba?
May buya da, may kaya akong daloy.
<laughs>
Buya ba? Okay.
Lo.
Grabe ka dalom ay.
Dalong kayo? Dalong, Mike? Dalong?
Alom.
Ulong sapatos, Meg.
twenty-four ko na pa.
Lah, grabe nga dalom ba?
Sapatos.
Amo na gali nga buglay ka magsalong nga. Amo mo shoot gali oh. Bugat na ya.
<laughs> Banjo gid banjo gid.
Bahala na muda.
Bala ka mo da. Ay, grabe daw sunglass mo sa ano mo sa oh. Ay, grabe ka porma nga. Daw ano ba? Daw pwede namang ora mag-aro ba? Sige, sige.